So guys, panibagong gamutan na naman sa ating alagang aso. Ito nga pala yung anak nung nagkasakit noon na pinainom natin ng paragis. Ito naglalaway at walang ganang kumain. O, bali, maghahanap tayo ng paragis para painom sa kanya at lagyan ng asukal.
Ito, pumunta ako sa likod ng bahay. Marami siya nagtatanong sa comment section. Eh, sa bukid lang yan, sa likod ng bahay. Tatanong sa comment section kung ano yung paragis. Ayan ang paragis. Ayan. Paragis. Yan ang paragis yung pinapainom natin. Pakukuluan lang yan. Yan pinagagamot ko sa mga aso. Yan, paragis oh. May tsura yan. Ayan, may parang siyang bulaklak na ano. Oh, ayan, paragis. Ayan, sa paligid lang yan. Sa damuhan. Oh, yan ang paragis. Kukuha tayo, pakukuluan natin yan. Ganyan yan. Yan. Ito yun yung ugat. Sa may ugat. Pwede rin. Hugasan lang natin yung paragis. Sama natin pati ugat. Sama pati ugat pag pinakuluan. Yan. Mga guys, ha. So guys, ayan po, kumukulo na po yung paragis. Papainom natin yan sa ihalo lang natin yung pinagkuluang paragis. Ayan, oh. Kulong-kulo na yan, ayan, oh. Makita nyo, may kulay. Ibig nagkatas na yung paragis. Yan ang paragis yan, pinagkuluan. Ihalo lang natin sa may asukal, brown sugar. Ihalo lang natin yan. Yan, ipapainom natin. Yan. Yan siguro to. Sugar, yalo, halo-halo lang. Tapos papainom natin mamaya. Ito siya guys, matamlay. Walang ganang kumain. Alam na alam mo yung may sakit. Pupunta sa sulok. Ayan o. Oh. Ang bibig niya, ang dumi. Oh. Ayusin natin yan. Lang na.
So guys, ito na naman tayo. Papainumin naman natin ng paragis ang ating may sakit na aso. Kahit na basta pagkagaling ko sa pagtitinda, yan. Sikasuhin ko na yan. Papainumin ko na ng paragis. Kasi ayaw ko na magkasakit, baka lumala. Mawala pa yung aso natin. Kaya tiyaga lang, tiyaga lang sa pagpapainom ng paragis. Nanghihina pa rin yung aso natin. Ilang araw lang gagaling na yan. Tuloy-tuloy lang sa pagpapainom ng paragis. So ayan guys, nagtuloy-tuloy na ang pagkain niya. Ayan. Tuloy-tuloy na siyang kumain. Ayan. Papalakas na siya guys. Ito ay gagaling na rin to.
Ah, malikot ka na ha. Bumalik na yung katawan niya, sigla. Oh, gutom, gutom, gutom. Gutom, kakain, kakain na. Ha? Eh, wait ka dyan, wait. Wait mo dyan, sa labas.